Mga kababayan, imagine this. Naglalakad ka sa kagubatan ng Samar, simple lang ang gabi, madilim pero tahimik. Tapos biglang, sa malayo, may liwanag na parang galing sa isang modernong syudad. May mga gusali, may mga kalsada, may mga ilaw na hindi mo alam saan nanggagaling. Pero pag nilapitan mo, bigla itong naglalaho na parang usok. Ito raw ang misteryosong lungsod ng mga engkanto na tinatawag na Biringan. Ako si Ka Elias, at welcome sa ating channel na nagdadala ng mga alamat, misteryo, at paniniwala ng ating bayan. Sa gabing ito, samahan niyo ako sa isang paglalakbay patungo sa mahiwagang mundo ng Biringan, ang nawawalang lungsod ng engkanto sa Samar. Hindi ito basta ordinaryong kwento. Maraming matatanda at lokal sa Samar ang naniniwala na ang Biringan ay totoo. Ang iba, nagpatotoo na nakakita na sila mismo ng kakaibang liwanag at syudad na parang nasa ibang panahon. May mga nagsasabing nakapasok sila at hindi na nakabalik. May mga driver daw na biglang napapadaan dito na hindi naman nila intensyon. At ang mga engkantong nakatira dito, nakikihalubilo raw minsan sa mga tao, pero laging may misteryo. Ngayong gabi, ubusin natin ang isang oras para talakayin ang alamat, mga kwento, at ang mga aral na maaari nating makuha sa mahiwagang Biringan. Nagsimula ang lahat sa mga kwento ng matatanda sa Samar. Kung may bundok Banahaw na kilala sa kababalaghan, kung may Mount Makiling na tirahan ng diwata, sa Samar naman may Biringan. Ayon sa mga kwento, ang Biringan ay isang lungsod na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Parang nasa ibang dimensyon. Pero minsan, nagpapakita ito. Ang syudad daw ay napakaganda. Punong-puno ng malalaking gusali na tila gawa sa kristal at ginto. Maliwanag na maliwanag kahit walang kuryente. Ang mga kalsada ay makinis at ang mga bahay ay sobrang moderno, higit pa sa mga syudad natin ngayon. Pero bakit nga ba tinatawag itong nawawalang lungsod? Dahil kapag hinahanap mo ito, hindi mo makikita. Kung gusto nitong magpakita, kusa siyang lilitaw. Pero kung ayaw, kahit buong Samar ang libutin mo, wala kang makikitang Biringan. Maraming lokal ang naniniwala na ang mga nakatira dito ay mga engkanto. Hindi sila ordinaryong nilalang. Sila ay mapuputi, magaganda, matatangkaran, at parang mga modelo. Sobrang gaganda ng kanilang anyo kaya madaling mabighani ang mga tao. May isang kwento mula sa mga matatanda. Isang magsasaka raw ang naglalakad pauwi galing bukid. Gabi na at pagod na pagod siya. Bigla raw niyang nakita sa malayo may syudad na puno ng ilaw. Naisip niya baka may bagong bayan. Lumapit siya at laking gulat niya nang makakita siya ng mga gusali na hindi niya alam kung paano itinayo. Pero nang papalapit na siya, bigla itong naglaho. Ang naiwan lang kagubatan at katahimikan. Sabi ng mga matatanda, swerte pa siya at nakalabas siya agad. May isa pang kwento ng isang driver.
Gabi iyon at binabagtas niya ang mahaba at madilim na kalsada. Nakita niya raw na parang may intersection na hindi niya alam. Doon daw siya lumiko at laking gulat niya na biglang may kalsadang napakaganda, may ilaw, may mga tao, at may mga gusali. Hindi niya alam kung saan siya napadpad. Nang may nadaanan siyang isang babae na sobrang ganda, tinanong niya kung saan ang daan palabas. Ngumiti lang daw ito. Nang sumunod na lingon niya, wala na ang syudad at nasa gitna na siya ng kagubatan. Mga kwentong ganito ang nagpapatibay sa paniniwala na ang Biringan ay totoo, isang lungsod na hindi para sa lahat, kundi para lang sa mga pinipili nitong ipakita ang sarili. At dahil dito, naging bahagi na ng kultura ng Samar ang Biringan. Hindi lang siya alamat. Para sa kanila, isa itong paalala na hindi lahat ng nakikita natin ay totoo, at hindi rin lahat ng hindi nakikita ay wala. Mga kaibigan, kung nagustuhan niyo ang kwento natin ngayong gabi, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para sa mga susunod pang alamat at misteryo. Kung sa unang bahagi ay nakilala natin ang misteryo ng nawawalang lungsod, ngayon naman, kilalanin natin ang mga nilalang na sinasabing naninirahan dito. Sabi ng mga lokal, ang mga engkanto sa Biringan ay kakaiba kumpara sa mga ordinaryong nilalang ng kalikasan. Hindi sila basta-basta nakikita, pero kapag nagpakita sila, sobrang nakakaakit ng kanilang anyo. Mapuputi, matatangkaran, parang mga modelo sa ibang bansa. Ang kanilang mga mata ay kumikislap at ang boses nila ay parang musika na mahirap tanggihan. May kwento ang ilang residente sa Samar na minsan daw, may mga engkanto mula sa Biringan na pumupunta sa mga fiesta ng baryo. Ang nakakatawa, hindi sila mapapansin na kakaiba. Nakikihalubilo sila, nakikisayaw, at nakikitawa. Pero pagdating ng hating gabi, bigla silang naglalaho na parang bula. Mayroon ding sinasabing mga engkanto na nambibighani ng tao. Karaniwan daw, mga lalaki ang kanilang tinatarget. Kapag nahulog ang loob ng isang lalaki sa kanila, madalas itong nawawala. Ayon sa matatanda, dinadala raw ito sa Biringan. Minsan, hindi na muling bumabalik. Pero kung minsan, nagbabalik ito pero may malaking pagbabago. Tahimik, tulala, o di kaya'y parang wala na sa mundong ito ang kanyang isip. Isang kwento ng isang estudyante ang naging usap-usapan sa Samar. Nakasakay daw siya sa jeep pauwi galing eskwela. May sumakay na babae, sobrang ganda, parang artista. Hindi siya mapakali at nakatitig siya rito. Nang umabot sila sa isang madilim na parte ng kalsada, bumaba raw ang babae. Pero nang sinundan niya ng tingin, biglang naglaho ito. Pagdating niya sa baryo nila, may mga matatanda na agad nagsabi, baka engkanto ng Biringan ang nakasabay niya. May isa pang sikat na kwento tungkol sa mga negosyanteng nakatanggap ng alok mula sa mga taga-Biringan. May mga nagsasabing may mga engkanto raw na nag-aalok ng kayamanan kapalit ng kanilang kaluluwa o katapatan. May mga naiulat na biglang yumayaman, nagkakaroon ng negosyo, pero hindi mo alam kung saan galing ang puhunan. Sabi ng ilan, baka raw nakipagkasundo sa mga taga-Biringan.
Nakakakilabot pero at the same time, nakaka-curious. Kasi kung totoo man, ibig sabihin may isang dimensyon o mundo na hindi natin basta nakikita, pero andyan lang, kasabay nating namumuhay. At ito ang dahilan kung bakit may takot at respeto ang mga taga-Samar sa Biringan. Hindi mo pwedeng biruin ang lugar na ito dahil hindi mo alam kung kailan ka maaaring tawagin ng mga engkanto. Sabi ng matatanda, may palatandaan daw kapag may engkanto mula Biringan na malapit. Una, makakaramdam ka ng malamig na hangin kahit walang simoy. Pangalawa, makakakita ka ng kakaibang liwanag, parang kumikislap na mga mata. At pangatlo, may amoy na hindi mo maipaliwanag, mabango pero kakaiba, na hindi mo malilimutan. Kapag naramdaman mo raw ito, ang payo ng mga matatanda, magdasal ka at huwag mong tingnan ng diretsyo sa mata ang nilalang na iyong makikita. Kasi kapag nahulog ang loob mo, mahirap ka nang makawala. At dito pumapasok ang mas malaking tanong. Sino ba talaga ang mga engkanto ng Biringan? Mga nilalang ba sila na kasing tanda ng ating mundo, o baka naman sila ay mga espiritu ng mga sinaunang ninuno natin? O baka may siyentipikong paliwanag na hindi lang natin kayang abutin pa ngayon? Mga kaibigan, unti-unti nang lumilinaw ang larawan ng misteryosong lungsod ng Biringan. Pero teka, hindi pa dyan nagtatapos. Sa susunod na bahagi, dadalhin ko kayo sa mga pinakatanyag na kwento ng mga taong sinasabing nakapasok mismo sa loob ng Biringan at kung paano ito nagbago ng kanilang buhay. Handa na ba kayong makinig sa mga kwento ng pagkawala at pagbabalik? Kung iisipin natin, hindi lang simpleng pagpapakita ang ginagawa ng mga engkanto ng Biringan. May iba-iba raw silang uri at paraan ng pakikisalamuha sa tao. May tinatawag daw na mga bantay engkanto, sila raw ang nakatalaga para tiyakin na hindi basta-basta makikita ang Biringan ng mga taong hindi karapat-dapat. Sila ang naglalagay ng ilusyon, kaya imbes na syudad, kagubatan o ilog lang ang nakikita ng mga ordinaryong mata. Mayroon din daw na mga tagabighani, kadalasan ay magaganda o gwapong anyo ang ginagamit. Ang layunin nila ay akitin ang tao na sumama sa kanila. Maraming kabataan sa Samar ang lumaking nakakarinig ng kwento ng kanilang mga lolo't lola na may kabarangay na bigla na lang nawala matapos makakita ng sobrang gandang babae sa gitna ng dilim. Isang kwento ang naitala tungkol sa isang mangingisdang napadpad sa dalampasigan sa Samar. Ayon sa kanya, nakita raw niya ang isang babaeng nakaupo sa bato, mahaba ang buhok, maputing-maputi, at nakangiti. Tinawag daw siya nito. Nung una, nagdalawang isip siya, pero dahil sa hiwaga ng ganda ng babae, lumapit siya. Nang halos maabot na niya ito, bigla siyang nadapa, at pagtingin niya, wala na ang babae. Ang natira lang, isang malaking bato na parang hindi niya alam kung kanina pa nandoon. Sabi ng matatanda, maswerte siya at nadapa, kung hindi baka kinuha na siya ng mga taga-Biringan. Mayroon ding mga tagapangalaga ng yaman. Ayon sa ilang alamat, ang Biringan daw ay puno ng ginto, hiyas, at kayamanan. Kaya raw ang ilan na biglang nagkakaroon ng negosyo o yaman sa Samar, sinasabing nakipag-ugnayan sa mga taga-Biringan. Ngunit ang kapalit nito ay hindi basta pera lang, kundi kaluluwa o habambuhay na serbisyo.
May nagsasabing ang mga negosyanteng yumayaman ng walang malinaw na pinagmulan ng pera, minsan daw ay konektado sa mahiwagang lungsod. Hindi rin mawawala ang mga kwento ng mga tinatawag na tagapagdala ng sakit. Kapag nagalit daw ang engkanto ng Biringan, pwede nilang padapuan ng sakit ang isang tao. May mga kwento ng mga batang bigla na lang nilalagnat at hindi gumagaling sa ospital, pero sa albularyo, sinasabing tinamaan ng engkanto. Kapag pinakiusapan o binigyan ng alay, saka lang gumagaling ang bata. Kaya nga sa Samar, malakas pa rin ang paniniwala sa pag-aalay ng pagkain o dasal tuwing may nararamdamang kakaiba. Ang mga matatanda, nag-iwan ng kanin, ulam, o kahit tabako sa gilid ng puno, baka sakaling iyon ang hinihingi ng nilalang ng Biringan. Isang kakaibang kwento pa ang lumabas tungkol sa isang nurse na galing Maynila. Nadestino siya sa Samar, at gabi-gabi raw, habang pauwi siya mula ospital, may nakakasabay siyang lalaking sobrang gwapo. Hindi siya makapaniwala na sa baryo nila may ganoon. Lagi silang nagkakausap at palagi siyang inaaya nito na sumama sa kanya. Isang gabi, nagdesisyon siyang pumayag. Pero bago sila lumakad, napansin ng kasamahan niyang nurse na parang nag-iba ang anyo ng lalaki. Sabi raw ng kasamahan, huwag kang sasama, engkanto yan. Nang lingunin niya ulit, wala na ang lalaki. Nasa gitna lang siya ng kalsadang madilim. Doon niya na-realize, muntik na siyang madala sa Biringan. Mga kaibigan, mapapansin niyo, may pagkakapareho ang mga kwento. Lagi silang maganda o gwapo, laging biglaang naglalaho, at laging may kakaibang presensya na hindi mo basta makakalimutan. Kung isipin, parang mga nilalang sila na hindi nasakop ng ating normal na mundo. May sarili silang syudad, may sarili silang batas, at may sariling kapangyarihan. At ang pinakakatakot-takot sa lahat, kaya nilang pumasok sa mundo natin, pero hindi natin basta-basta kayang pumasok sa kanila. Kaya maraming taga-Samar ang may takot at respeto sa Biringan. Hindi ito basta alamat para sa kanila. Para sa kanila, ito ay isang paalala na hindi lahat ng nakikita ay totoo, at hindi lahat ng hindi nakikita ay wala. Ngayon, natapos natin ang mas malalim na paglalarawan ng mga engkanto ng Biringan, ang kanilang ganda, kapangyarihan, at ang panganib na dala nila sa mga taong mabibighani sa kanila. Handa ka na bang pumasok sa pintuan ng nawawalang lungsod? Kung sa unang bahagi nakilala natin ang lungsod at sa ikalawa ang mga engkanto, ngayon naman, haharapin natin ang pinakamahirap na tanong. Ano ang nangyayari kapag ang isang tao ay tunay na nakapasok sa Biringan? May mga kwento mula pa noong dekada setenta at otsenta na hanggang ngayon ay kinikilabutan pa rin ang mga tao kapag naalala. Isang kilalang alamat ang tungkol sa isang dalaga sa Samar na biglang nawala. Ayon sa kanyang pamilya, pumunta lang siya sa tindahan para bumili ng asin. Hindi na siya nakauwi.
Ilang araw siyang hinanap ng buong baryo, at kahit saan sila tumingin, wala silang makita. Pagkalipas ng pitong araw, bigla siyang bumalik. Pero may kakaiba. Tahimik siya, hindi sumasagot ng tanong, at ang tanging sabi lang niya ay galing siya sa isang napakagandang lugar, puno ng ilaw, may malalaking gusali, at may mga taong sobrang gaganda at gagwapo. Ayon sa mga magulang, hindi na siya naging katulad ng dati. Madalas siyang nakatulala, at parang lagi siyang may kausap na hindi nakikita ng iba. Sabi ng mga matatanda, nakapasok siya sa Biringan at pinabalik lang dahil nagdasal ng todo ang kanyang pamilya. May isa pang kwento tungkol sa isang lalaki na driver ng jeep. Isang gabi, nadaan siya sa isang kalsadang hindi niya alam. Napansin niya, maliwanag ang paligid at parang nasa syudad siya na hindi niya nakikilala. May mga gusali, may mga taong nakasuot ng magagarang damit at sobrang linis ng paligid. Akala niya nasa ibang bayan siya. Nang huminto siya para magtanong, nilapitan siya ng isang babae. Sobrang ganda raw nito, parang hindi tao. Tinanong niya kung saan ang labas, ngumiti lang ito at itinuro ang isang daan. Sinunod niya, pero nang dumaan siya doon, bigla na lang naglaho ang lahat. Nasa gitna na siya ng masukal na kagubatan. Ang mas nakakatindig balahibo, ayon sa kanya, hindi siya sigurado kung ilang oras siyang nagmaneho, pero sa relo niya, halos isang buong araw ang lumipas. May isa pang sikat na kwento mula sa Samar na iniugnay sa mga nawawala. May ilang estudyante raw na nag-field trip sa isang baryo. Isa sa kanila ang biglang nawala habang nag-explore. Nang hinanap siya ng guro at mga kaklase, wala silang makita. Pagkalipas ng tatlong araw, natagpuan siya, payat na payat, at parang galing sa ibang mundo. Nang tanungin siya, ang sabi niya lang, dinala raw siya ng isang grupo ng mga taong magaganda sa isang syudad na napakaganda, pero hindi niya maalala kung paano siya nakatakas. Mga kaibigan, ang mga kwento ng pagkawala ay hindi lamang nagtatapos sa ilang araw. May ilan na sinasabing hindi na bumabalik. May mga batang biglang nawawala habang naglalaro, may mga mangingisdang hindi na nakikita sa dagat, at may mga driver na hindi na nakakauwi. Ang ilan, naniniwalang baka napunta sila sa Biringan. Ayon sa mga matatanda, may isang paraan daw para makalabas kung aksidenteng nakapasok sa lungsod ng mga engkanto. Una, dapat daw laging may dalang bawang o asin, kasi ito raw ang nakakataboy sa mga engkanto. Pangalawa, dapat daw magdasal ng Ama Namin at Hail Mary, kasi ito raw ang nagpapalakas ng espiritu. Pangatlo, huwag na huwag kang kakain ng kahit anong alok sa loob ng syudad. Kapag tinanggap mo, ibig sabihin, tanggap mo na ring manatili roon habang buhay. May kwento pa nga ng isang sundalo noong dekada nobenta. Ayon sa kanyang mga kasama, habang nasa Samar sila para sa isang operasyon, bigla siyang nawala. Ilang linggo nilang hinanap at halos isuko na nila. Pero pagkatapos ng isang buwan, bumalik siya. Ang sabi niya, napunta raw siya sa isang lugar na parang syudad na napakaganda. May mga gusali, may mga tao, at sobrang tahimik. Hindi raw siya pinakain, pero hindi rin siya nagutom. At nang nagdasal siya ng malakas, bigla na lang siyang nagising at nasa gilid na siya ng bundok.
Hindi niya alam kung panaginip o totoo, pero ang katawan niya, sobrang payat at parang wala ng lakas. Kung titingnan natin, maraming pagkakapareho ang mga testimonya. Una, laging may syudad na sobrang ganda at moderno, higit pa sa nakikita natin ngayon. Pangalawa, laging may mga taong magaganda at magagaling magsalita. At pangatlo, may palaging elemento ng pagkawala ng oras. Sa loob ng Biringan, parang ibang oras ang dumadaloy. Sa kanila, parang ilang oras lang, pero sa labas, ilang araw o linggo na ang lumipas. Mga kaibigan, isipin niyo ito. Kung ang lahat ng kwentong ito ay gawa-gawa lang, bakit halos pare-pareho ang paglalarawan ng mga nakaranas? At bakit hanggang ngayon, kahit modernong panahon na, may mga kwento pa ring nababalita tungkol sa biglang pagkawala ng tao sa Samar? Ngayon, narinig ninyo ang mga kwento ng mga nawawala at nakababalik mula sa Biringan. Ang tanong, ano ba talaga ang kahulugan nito? Totoo bang may nawawalang lungsod ng mga engkanto, o ito ba'y simbolo ng mas malalim na mensahe tungkol sa ating pananampalataya at paniniwala? Handa ka na bang pakinggan ang pinakapuso ng kwento? Hindi lang ordinaryong tao ang sinasabing nagkaroon ng encounter sa Biringan. Maging ilang kilalang personalidad ay nadawit din sa mga usap-usapan. Noong dekada otsenta, kumalat ang balita tungkol sa isang kilalang politiko na nagpunta raw sa Samar para sa isang proyekto. Habang nasa biyahe, bigla raw silang naligaw. Pagbalik nila sa daan, nagkwento ang isang kasama niya na nakakita raw ng malawak na syudad sa di kalayuan. Pero ang nakapagtataka, nang balikan nila ito sa mapa, wala namang ganoong lugar. Hindi ito kailanman naipahayag ng formal, pero naging chismis ito sa mga baryo ng Samar na ang mismong opisyal na iyon ay halos madala na sa Biringan. Mayroon ding usapin tungkol sa mga negosyante mula Maynila na biglang yumaman matapos bumisita sa Samar. Ang sabi ng mga lokal, hindi raw sila basta nagnegosyo. Nakipagkita raw sila sa mga engkanto ng Biringan, at kapalit ng kanilang yaman ay pangakong serbisyo o katapatan. Hindi ito napatunayan pero nananatiling bahagi ng alamat at pinaniniwalaan ng ilan. Ang isa pang nakakakilabot na kwento ay ang tungkol sa isang pamilya na nagbakasyon sa Samar noong early year two thousands. Habang nasa biyahe, napansin daw nila na may malalaking gusali at makukulay na ilaw sa di kalayuan. Natuwa ang mga bata at itinuro sa kanilang mga magulang. Pero nang huminto sila para magpahinga, nawala bigla ang lahat. Ang naiwan lang ay kagubatan. Ang mga bata ay iyak ng iyak dahil hindi nila maintindihan kung bakit biglang naglaho ang syudad na nakita nila. Para sa mga magulang, parang ilusyon lang. Pero para sa mga batang iyon, malinaw na malinaw na nakita nila ang Biringan. Isa pang nakakakilabot na usapan ang tungkol sa mga taong nagtatangkang maghanap ng Biringan para sa pansariling pakinabang. May ilang nag-eksperimento gamit ang drone at G P S, pero ang nakapagtataka, lahat daw ng gamit ay nawawala ng signal kapag papalapit sa mga pinaniniwalaang lokasyon ng Biringan. Ang ilan ay nasisira ang kagamitan at ang iba ay hindi na nagagamit muli.
Para sa mga naniniwala, ito raw ang paraan ng mga bantay engkanto para protektahan ang kanilang lungsod. Mayroon ding sinasabing mga tao na hindi naman nawala ng matagal pero nagbalik na may kakaibang kakayahan. May isang binatilyo raw na biglang nagkaroon ng talento sa pagguhit. Wala naman siyang hilig dati, pero matapos ang isang linggong pagkawala at biglaang pagbabalik, nagsimula siyang gumuhit ng mga gusali na sobrang moderno at hindi pa nakikita kahit sa Maynila. Nang tanungin siya, ang sabi niya, iyon daw ang nakita niya sa lugar na pinuntahan niya. Hindi niya alam kung ano yon, pero tiyak daw siya na hindi sa mundong ito. Kung titignan natin, parang may isang tema ang lahat ng testimonya. Una, may kakaibang syudad na mas moderno pa kaysa alinmang lungsod dito sa atin. Pangalawa, laging may magaganda at gwapong nilalang. Pangatlo, may pagkawala ng oras o biglang pagbabago sa buhay ng taong nakapasok. Mga kaibigan, kung ito'y kathang-isip lang, bakit halos pare-pareho ang mga detalye mula sa iba't ibang henerasyon? Hindi ba't nakakapagtaka na hanggang ngayon, dala pa rin natin ang mga kwentong ito, kahit wala ni isang litrato o ebidensya na maipakita? At dito pumapasok ang mas malaking misteryo. Ang Biringan ba ay isang pisikal na lugar na hindi lang natin mahanap dahil nasa ibang dimensyon? O baka naman ito ay isang espiritual na mundo na pinapasok lang ng mga taong may kakaibang koneksyon? Ano man ang sagot, iisa lang ang malinaw. Ang Biringan ay isa sa mga alamat na nagpapatuloy hanggang ngayon dahil may mga taong naniniwala at may mga kwentong nagpapatibay ng paniniwalang iyon. Ngayon, napakinggan natin ang ilan sa mga pinakatanyag at nakakakilabot na testimonya ng mga taong sinasabing nakapasok o halos madala na sa Biringan. Ang iba'y bumalik na may dalang kakaibang karanasan, ang iba na may hindi na muling nakita. Mga kaibigan, matapos nating pakinggan ang mga alamat, ang mga kwento ng mga engkanto, at ang mga testimonya ng mga taong sinasabing nakapasok at nakalabas mula sa Biringan, napapaisip tayo. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Kung totoo ang Biringan, ibig sabihin may mundo sa paligid natin na hindi nakikita ng ating mga mata. Mundo na kasing lapit lang ng kagubatan, pero kasing layo ng isang panaginip. Mundo na puno ng ganda at kayamanan, pero may kapalit na hindi natin kayang bayaran. Kung hindi naman ito totoo at alamat lang, bakit kaya hanggang ngayon ay buhay pa rin ang kwento? Ang simpleng sagot, dahil nagsisilbi itong paalala. Una, ito ay paalala na may mga bagay sa mundo na hindi natin lubos na nauunawaan. Sa panahon ngayon, sobrang bilis ng teknolohiya, pero kahit ganoon, may mga misteryo pa ring hindi kayang sagutin ng agham. At dito pumapasok ang halaga ng alamat. Pinapakita nito na hindi lahat ay kaya nating kontrolin at may mga bagay na mas malaki kaysa sa atin. Pangalawa, paalala rin ito ng paggalang sa kalikasan at sa hindi nakikita. Kung titignan, karamihan sa mga kwento ng Biringan ay may kinalaman sa respeto o kawalan ng respeto. Yung mga taong bastos, yung mga hindi marunong rumespeto sa paligid, sila yung madalas mawala o mapahamak. Pero yung mga nananalangin, yung marunong magdasal at magpakumbaba, sila yung nakakaligtas. Dito makikita na ang alamat ay nagtuturo rin ng moralidad.
Pangatlo, dala rin nito ang pagpapahalaga sa pamilya at pananampalataya. Marami sa mga nakabalik mula sa Biringan ang nagsasabing dahil sa dasal ng kanilang pamilya sila nakauwi. Kaya hanggang ngayon, malalim ang paniniwala ng mga Pilipino sa kapangyarihan ng panalangin at pagmamahal ng pamilya. At higit sa lahat, ang alamat ng Biringan ay sumasalamin sa ating pagkatao bilang mga Pilipino. Mahilig tayo sa kwento, sa mga misteryo, at sa mga bagay na hindi agad maipaliwanag. Pero sa ilalim ng lahat ng ito, ang tunay na aral ay simple lang, matuto tayong magpakumbaba, magdasal, at rumespeto. Mga kababayan, baka hindi na natin kailanman makita ang Biringan, at baka hindi rin natin matuklasan kung saan ito talaga naroroon. Pero sa bawat kwento ng pagkawala, sa bawat misteryo ng engkanto, at sa bawat alamat na ikinukwento ng ating mga ninuno, nariyan ang boses na nagsasabing mag-ingat, magtiwala, at magdasal. At kung sakali man na sa isang gabi ng inyong paglalakbay ay biglang may makita kayong syudad sa gitna ng kagubatan, maliwanag at puno ng kagandahan, tandaan niyo ang mga kwento ng mga nauna sa atin. Huwag basta-basta lalapit, huwag basta tatanggap, at higit sa lahat, alalahanin na may mga bagay sa mundong ito na hindi para sa atin. Sa huli, ang Biringan ay hindi lamang tungkol sa takot. Ito ay kwento ng pag-ibig, pananampalataya, at respeto. Pag-ibig ng pamilya na nagdarasal para sa isa't isa. Pananampalataya na may mas mataas na kapangyarihan kaysa sa ating lahat. At respeto para sa kalikasan at sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Kaya mga kaibigan, kapag narinig niyo muli ang alamat ng Biringan, huwag lang kayong matakot. Alalahanin niyo rin ang aral na dala nito. Dahil sa bawat misteryo may kasamang mensahe. At sa bawat alamat may katotohanang nagbubukas ng ating isipan at puso. Ako si Ka Elias, at ito ang ating kwento tungkol sa Biringan, ang nawawalang lungsod ng mga engkanto sa Samar. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-save ang video para sa mga susunod pang alamat, misteryo, at paniniwala. Samahan niyo akong muli sa ating susunod na paglalakbay patungo sa kakaibang mundo ng ating kultura at kasaysayan. Maraming salamat at lagi nating tandaan, ang bawat alamat ay may aral, at ang bawat misteryo ay may dahilan. Hanggang sa muli mga kaibigan.
Upgrade your baon with HomeBiz Supply's high-quality two-division lunchbox. Made from durable B P A-free plastic, this leak-proof lunchbox keeps your food fresh and secure all day. Perfect for rice and ulam, fruits, or snacks without mixing flavors. Microwave safe, freezer safe, and dishwasher safe, it's designed for everyday use at school, office, or travel. The stackable design saves space in your kitchen and comes in four fun colors to match your style. Get the HomeBiz Supply two Division Bento Lunch Box today, your perfect partner for baon and meal prep.